Bago sa Saksi, nabisto ng PDEA ang umano'y shabu laboratory sa Las Piñas. Lima ang arestado, kabilang ang tatlong Tsino. Saksi, si John Consulta, exclusive.
Pagkatanggap ng senyas, sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang target na bahay sa isang exclusive subdivision sa Las Piñas. Inabutan sa baba ng bahay ang dalawang Pilipino. Nagtago sa banyo sa second floor ang tatlong Chinese na pagapang na lumabas mula sa kanilang pwesto nang makita ng raiding team. Tumambad sa PDEA ang mga gamit sa karaniwang pang-shabu laboratory tulad ng naglalakihang flasks, weighing scale at drum-drum na kemikal para raw sa paggawa ng illegal na droga. Ongoing ngayon, mga kapuso, itong inventaryo na sinasagawa ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency dito nga sa bahay na to sa Las Piñas sa kanilang raid kani-kanina lamang, habang nandito naman ang mga naarestong suspect kabilang ang tatlong Chinese nationals. Ayon sa PDEA ay nagkaplano dapat na magtayo ng shabu laboratory sa bahay na ito. At itong mga equipment at mga kemikal na kanilang inabutan sa bahay na ito ay magpapatunay daw na totoo ang kanilang nakuhang impormasyon.
Doon sa nakuha natin kanina, yung isang drum that can manufacture around 50 to 100 kilos of shabu, ano? So, napakarami yung nakuha. Isipin niyo na lang po kung sakali natuloy ho yan, yung pag-manufacture niyan, ilang buhay yung masisira po niyan.
Ayon sa PDEA, tagaluto ng shabu ng grupong nag-ooperate dito sa Pilipinas ang isang inarestong Chinese national. Matagal na raw siyang pinaghahanap ng mga otoridad dahil sangkot umano sa drug trafficking.
Just like what our Director General said earlier, the war against drugs would be relentless, and we are also trying to prevent the entry of dangerous drugs, not only in the Philippines, but also the manufacture of dangerous drugs in the Philippines.
Ang ilang naaresto, itinanggi na panggawa ng illegal na droga ang mga gamit.
The chemical, is this for drugs? For making shabu?
No. Maharap sa reklamong paglabag sa Section 8 ng Dangerous Drugs Act ang mga naarestong Chinese at Pilipino. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.